Saan? Diyan?
Oo. Meron ko dami umiiyak.
Oh, tara. Delikado tayo dito mahulog. <clears throat>
Gago, dandahan ka, video-video mo mamaya, dumire-diretso.
Pag nahulog to cellphone natin.
Ha?
Ah, cellphone ko pala. <laughs>
O mamaya, ikaw ka mo dumiretso.
Ha?
Ikaw ang dumiretso.
Dire-diretso tayo dito.
Yung maganda rito may mga hawakan kasi.
Ganda rito mag-fishing oh.
Ayan, tama, may mga pugad oh.
Saan?
Ayan oh. Mga pugad dyan.
Oo nga no. <clears throat> Oo nga no.
Ayan, may mga itlog.
Gagalit sila pre. Tara na.
Tara, hindi yan.
<laughs> Ingay eh. Tara, sanktuaryo pala nila to.
Eh, dito pala. Dito pala.
Sanktuaryo nila.
Oh, dito yung baba ano. Diyan, Jay, oh.
Saan?
Pagbaba mo dyan, flat na yan.
Oh.
Oo.
Ano nga na yan?
Oo. Pamimilitan.
Ba, ayos ah.
Ayun, mga itlog, may mga inakay.
Kaya nga eh, no?
Mga itlog.
Oh, ingay nila oh.
Tara.
Nabulabog namin yung ano. Yung kanilang ano, ayun oh, may mga ayun oh, inakay. Sorry, sorry! Alis na kami! Ingay niya.
Ayun, oh, tama. Dami yung pugad dito.
Ha?
Dami yan.
Saan? Oo nga no, ayun oh.
Tapos din yung pamimilitan sa baba. May ano dyan, may flat dyan.
Oo.
Pwede ka, parang ganun, no, nakaganon.
Oo.
Pero hindi mo lang kita pag dito.
Doon pala pwede rin puwesto, ayun oh.
Pero mas maganda rito. Wala kang kaagaw dyan sa baba.
Dito.
Oo.
Ayan ang mga ano nila oh. <coughs> Dito mukhang may sabit ah, no? May itim eh oh.
Dito, hindi. Dito wala. Diyan talaga, yan talaga.
No, ito malalim, malalim oh.
Oo. Ang lalaki pa na, diyan nakakahuli sila Emil yung malalaki.
Mm. Oo, kasi maganda yung ano dyan.
Naiihi lang ako.
Tara. Ako rin.
Pag nakikita nila itong ganyan, hindi na sila dumidiretso. Alam bakit?
Oh.
Akala nila wala nang daanan eh. Doon yung daanan eh, tinuro ko sa'yo. Tignan mo, pag dito ka nakatayo, mukhang walang daanan.
Oo. Mm. Parang isang daanan lang, no?
Pag dito ka tumayo, akala mo dead end na yan eh. Daanan yan doon sa baba. Maraming pugad doon. Sa baba.
Mm.
Kasi pagbaba mo ron, pre. Pagbaba mo dyan, patag na yung baba.
Sanktuaryo nila eh, no?
Oh, parang ganyan nga, oh, parang ganyan na siya. Patagan na yung baba.
<coughs> Mm.
Pwede ka na matulog, pwede ka, sila Emilio nga dyan natutulog. Sa baba.
Bird sanctuary pala to eh.
Pupunta tayo dito, gabi.
Kaya nga eh.
Mga madaling araw.
Eh, di maingay din ang mga ibon nun.
Ha?
Ingay.
Wala namang ano yan.
Di ba?
Kahit mag-ingay yung mga yan. Kinukuha nga namin itlog yan.
Ano niluluto nyo?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kukulit talaga eh, no? Sila sila, takot sila.
Ah. Ha?
Takot.
Bakit?
Siyempre, inaisip nila, ano, bawal. Tang ina sabi ko, di pa.
Yun, no?
Sa ano? Sa Taiwan?
Oo.
I-shotgunin na ako nung putang ina may-ari ng ano. Taniman ng orange.
Hmm.
Tangina, hindi ko pa rin tinantanan.
<laughs>
Inakit ko pa rin.
Hello. <laughs>
Inakit ko pa rin, pre. Galit na galit na may-ari.